Mao na ni akong ano, gatas ni sa camel, guys. Mao ni siyang sekreto para di siya mag butangan ako og plato. Tapos isa man gud ni kay ani o dako kayong galon. Di ba? Duha kalderong dagko kay, guys. <clears throat> Pakuloon lang nako siya og mga 10 minutes. Pag kumukulo na siya, palamigon. Pag maglamig, isod sa ref. Pag human og ano, kuha sa ref, i-blender. Gina-blender man gud ni sa akong amo. Pag human niya blender ni Baba, yan butangan og ice sa itaas. Pagkahuman, mahimo na siyang butter. Mahimong butter. Pero haluan pa man niya ni og isa ka buok yata na yogurt para pagkahuman ninyo, mura na siya yogurt. Mura na siya yogurt. Haluan lang niya og isa ka buok yogurt. Tapos ang kini tanan mura na siya yogurt tanan. Naa na iyang buhaton aning gatas. Wala, dili niya ginainom og presko kay matagbaw na daw siya gigop sa gatas sa camel. Oh, inaani na lang ginahimo niya og yogurt. So, napahaba na yung video ko. Thank you for watching.